Binigyang linaw ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi maiiwasan ang paggamit ng artificial intelligence o AI, kaya kinakailangan nating sumabay sa takbo ng teknolohiya. Naging sentro ang paggamit ng AI sa talakayan na dinaluhan ng Pangulo sa nagdaang Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit. Ayon sa Pangulo, planong gamitin ng gobyerno ang AI sa lalong madaling panahon at hindi dapat palagpasin ang pagkakataong ito dahil ang hindi pagsunod ay maaaring magdulot ng pagkaiwan ng Pilipinas sa ibang bansa. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos Jr. na napakabilis ng pag-unlad ng teknolohiya at ito ang pangunahing aral mula sa APEC Summit, lalo na sa kanilang talakayan sa sidelines tungkol sa AI. Kailangan aniyang samantalahin ang teknolohiya ng AI, subalit kinakailangang matutuhan ang wastong paggamit nito sa pamamagitan ng masusing pag-aaral.